Pagtanggap ng mga parangal, kantahan at sayawan. Yan ang ilang tagpo sa pagtatapos ng isang buwang selebrasyon ng Community Relations Month ng B J M P. Kasama rin dito ang pagbibida sa mga produktong gawa ng mga P D L. Isa sa mga mabenta rito ang bayong na paborito ni Angie.
Um, pang-gift po kasi maganda siya. So nagustuhan nung una, nainggit yung isa kaya <laughs> pang-gift po. Bibigyan ko ulit yung isa. Maganda po yung quality niya tsaka mukhang matibay po.
Hikaw naman ang binili ni May.
Maganda nga ma'am eh, kaya ano, first time ko mang ano, dumaan dito. Kasi diretso kasi ako sa trabaho ko ma'am pag ano, nga, huminto lang ako ngayon. Kaya nakita ko kayo dito, kaya dumaan ako dito.
Ang mga kikitain mapupunta sa mga P D L.
Uh, marami pong benefits ang makukuha ng P D L kasi po yung mga products po nila marami pong nabenta. Kaya marami pong benefits na hindi lang po para sa kanila kundi para sa kanilang family po, ma'am.
The B J M P C A R family will always remain grateful for the support and cooperation from all of you.
Sa ganitong paraan, nasusuportahan ng mga P D L ang kanilang mga pangangailangan. Tema ng pagdiriwang ay nagkakaisang kawanihan at pamayanan tungo sa bagong Pilipinas. Maaari pa ring mabili ang mga nasabing produkto sa One Jail One Product o O J O P ng B J M P. Ang bawat pagbili sa mga produkto ng P D L ay hindi lamang nangangahulugan ng kita. Nagdadala rin ito ng pag-asa sa kanilang pagbabagong buhay at para na rin sa kanilang pamilya sa labas ng piitan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.